Kumakalat po etong, etong, hindi naman pwedeng sabihin satire ito, pero hindi naman to totoo. Kasi doon sa taas ng, ng uh, picture, sabi dito, hindi totoo. Pero sana totoo na lang. Sino bang may gawa nito? Sabi ng ilan, ito daw ay gawa ng mga diehard din mismo para makakuha ng simpatya itong si Badoy sa mga kababayan natin. Pero yun nga, sana daw ay totoo na lang ito. Oh, yan po ang pinupunto ng mga kababayan natin. Lorraine Badoy in critical condition due to stroke. Hindi malayong mangyari dahil yung mga katulad ni Badoy na uh, sinamba at isinangla ang kaluluwa sa mga Duterte, nasangkot sa mga krimen, naakusahan ng kung ano-anong krimen, yung ilan sa kanila ay dinanas yung ganitong sitwasyon. So hindi talaga malayo na danasin din natong si Badoy yung ganitong sitwasyon. Kahihiyan, unang-una. Pangalawa, sabi nga ng ilan, two million poorer, poorer etong si Badoy. Aba, hindi biro ang two million. Okay, na ibabayad niya. At syempre, yung hassle, yung abala ng napakaraming kaso na isinampa kay Badoy. Dahil hindi lang naman kaso ni, ni uh, Atom Araullo ang kinahaharap ngayon natin si Badoy. Marami pa pong nagsampa ng libel case dito nga kay Badoy. Hmm, ayun. The former N T F L C A C official suffered a second stroke after news of a Quezon City court ordering her to pay two million pesos for maliciously dis, uh, disseminating defamatory statements against journalist Atom Araullo and his mother, Carol Araullo. Yun, yun yung imbentong balita. Bakit ito kumakalat? Ka- dahil, dahil ito yung, sabi nga ng ilang mga netizens, masama daw na hilingin yung ganito. Pero, kabayaran. Okay? Baka kasi ito yung paraan para ma-realize ng mga katulad ni Badoy yung kanilang ginagawang kabulastugan at kawalanghiyaan. Dahil kung walang mga ganitong pagsubok sa isang tao, talagang lalong, lalong, uh, lalong titindi, lalong magiging talamak yung kanilang kasamaan. Hmm. Sabi nga ng mga netizens, eto ah, merong mga komento dito, karma daw ito kung sakali. At totoo yun na lahat ng kasamaan na ginagawa natin may kapalit na hindi rin maganda. Lahat ng kabutihan na ginagawa natin, yun yung maganda, yun yung ma- mas okay dahil posibleng madoble, posibleng triple or mahigit pa ang balik na kabutihan din sa atin. Pero yung kasamaan, pag yan ay Uh, pag yan ay bumalik sa'yo ng doble, talagang masaklap, talagang mahirap. Karma nga ba ito? Kung sakali, posible. Okay? Hindi talaga mala- malayo na mangyari ito dahil unang-una baka hindi na nga nakakatulog ang katulad ni Badoy. Saan yan humuhugot ng lakas ng loob? Doon sa mga peking supporters na nakikita niya sa kanyang <laughs> social media platform. Kasi kung titignan niyo po, may mga nag-i-engage doon, nagpapakita ng suporta, pero kukonti kasi yan. Kumpara doon sa volume of people even praying na mangyari ito sa kanya. Okay? Mas marami to. Karma is fierce. It's on the heels of Digong and his cohorts. They had it coming. Lahat yan, siguradong makakaranas ng sinasabing karma. Hmm. Pero ulitin ko ah, ito po ay hindi totoo. Remember daw, sabi ng isang netizen, uh, naging obsessed etong si Badoy kay Attorney Leni Robredo noon, halos walang patid ang tira at paninira sa kanya. Totoo nga na evil that you uh, do comes back to you. Hmm. Yan. Hindi lang, yung pagiging evil kasi nila, yung pagkakaroon ng lakas ng loob sa mga ganitong klaseng ginagawa nila, paninira, pag-atake sa ibang tao, ang pinakapundasyon kasi niyan, yung, yung kanilang sinasandalan. Yung mga taong nasa paligid nila, na akala na nila forever na magiging uh, sandalan nila or forever na maaasahan nila para sandalan nga nila. E paano kung bumagsak? E di wala talaga. Walang patutunguhan yung mga ganitong klaseng tao. Sigurado tayo. Good luck.